Good morning guys. Ngayon guys ay aalis ako guys, hindi para mamili. Pupunta ako ng ano guys, ah, hospital. Ah, magpapa-check up ako. Kasi yung ganito ko guys, ano, mag, namaga siya ng konti. Tapos kahapon naramdaman ko biglang sumakit. Kaya ko nalaman na namaga yung ganito ko guys kasi nung, hini, nung gumanon ako, ang sakit, yung pala mayroon siyang maga dito guys. Oh. Hindi ko alam kung kung ano ito guys, kaya kailangan magpa-check up ako para malaman ko kung sa ngipin ko ba o miki lang siya. Kaya yan guys, papacheck up ako ngayon guys. Ano yan? Ballpen? Mayroon. Ayun ate, pili ka. Oo.
Black po. Tapos red. Wait lang, may kailangan ako dyan.
May bumili lang ng ballpen guys, ha? Ay! Sige lang ate ha. Ate, oh, subukan mo. May bumili ng ay, ano, ballpen guys. Dalawa binili niya. Nasulat ate? Mayroon. Bibili ka ate?
Yes.
Bumili rin siya ng intermediate.
Hindi mo ko yan ipabili rin ako.
Ate ah.
Nanay, pabili rin. Nanay, pwede ba pabili rin?
Ano, thirty ate.
Meron sa one
One half. Ano yung one half ate? Yung mahaba? Yung ganito? Ito? Ah.
Sarili daw. Kailangan mo nanay. Ito yung bayad sa ball. Ako yan. Nanay, sinasabi ko. Ano sinabi ko dito? Diba?
Ah. Ito ate. Yung sa ballpen mo.
Sige, isa rin daw po.
Na, intermediate? Ay, ay wala na ako ng haba ate. Isa lang. Yung one half. Ah. Ayan, kambal kasi sila guys. Kaya ano, kailangan pag bumili yung isa, tig-isa sila. Yung ano, yung yung isa, mamaya na lang ne. Kasi titingnan ko yung presyo nun. Ayan, ayan nga guys, ah, lalakad nga ako ngayon sa ano, sa hospital. Sa hospital ang punta ko guys kasi katabi lang ng hospital, mayroon doon na libre ang check up. Ay, libre yung check up. Kaya ko sinasabi sa inyo na sa hospital ang punta ko. Ayan guys, abangan nyo na lang mamaya guys. Ah, mag-video ako sa labas lang pero hindi ako pwede mag-video sa loob kasi pag hospital guys, bawal mag-video-video. Ayan guys, mamaya uli.
Paano kasi nakaano yung lalagay ko? Ano, mate?
May number ka ba ni Kuya?
Wala.
Sinabi niya sa'yo, di ba hindi, hindi ano, wala kang alaga?
Chat ko na lang yun.
Bakit sinabi niya sa'yo?
Sabi niya ano, hindi pa hindi daw sure.
Hindi alam. Na ten, balik balik sa akin, natatawa kami sa topic namin. Nag-iisip ko, hindi ko pinag-aaral. Kasi di ba wala akong alam, wala akong alam sa mga kasi mama bababa. O, bayan.
Basta may tae. Ayan guys, nandito na ako. Malapit na ako sa hospital. Naglakad-lakad pa ako ng konti. Sana may makuha pa akong number guys kasi ayun pa yung pinaka-entrance ng hospital. Tapos dito ako pupunta sa gilid. Kasi nandito yung ano, check-upan na libre. Tapos tanghali na ako guys. Sana may makuha pa akong ano, may makuha pa akong number. Alas otso pa yung check-upan. Sana, sana eh, may makuha pa akong number guys. Hindi na ako magbibideo dun sa loob guys kasi bawal. Ayan guys, nung dumating ako dito sa pa-check-upan wala akong naabutang number kasi hanggang twenty lang daw yung binigyan kanina. Mayroon naman panghapon guys, kaso nga lang mamaya pa alas onse ang bigayan ng number. Pero sabi naman ng gwardiya kanina, uh, maghintay-hintay lang daw ako dito kasi kung may dumating pa na isang doktor, pwede pa daw sila magbigay ng number. Kaya ayan guys, naghintay-hintay muna ako, baka sakali lang mabigyan pa ako ng mabigyan pa ako ng number mamaya. Kasi kung mamayang hapon pa ako, panghapon pa ako, may alaga ako mamaya guys, mga alas dose. Alas dose yung alaga ko mamaya. Ah, hirapan kasi ako guys kung panghapon pa yung kukuhanin kong number. Mahirap mag-ano dito nang may bitbit akong bata. Kaya sana mabigyan pa ako ng number mamaya guys. Ayan guys, mamaya uli guys.
Ayan guys, nagbigayan uli ng number. Naubusan uli ako. Panghapon na raw ako pipila guys. May alaga pa naman ako mamaya guys. Sabi ko sa magulang nung aalagaan ko ay dalhin na lang dito kasi panghapon na yung pila ko. Buti na lang guys, may dala akong ano, may dala akong baong kanin at ulam. Kasi ang mahal ng bilihin dito guys, kaya nagbaon ako at saka kanin at saka ulam.
Hindi pa talaga ako binigyan ng isang number kasi ako na lang mag-isa dito. Hindi pa talaga ako, hindi pa talaga ako pinagbigyan. Bali ako na lang yung walang number. Ayun sila guys, oh. Ako lang walang number dito. Hindi pa talaga ako pinagbigyan. At mamaya na lang daw ako panghapon. Sabi ko pa naman guys, uh, mamimili ako ng konti. Hindi na ako makakapamili nito ng konti guys. Gawa ng may bitbit akong bata mamaya. Importante pa naman yung bibilhin ko sa grocery. Kasi wala na akong ano, Ariel na powder tatluhan. Pwede naman ako makapamili mamaya kung ano. Hintayin ko na lang pala siguro yung anak kong napasok. Hintayin ko na lang sa bayan para mabili ko yung kailangan kong bilhin sa grocery. Kaso nga lang guys, kung maaga ako ma-check up mamaya, ang tagal nang hihintayin ko. Bigla akong tinawag ng ano guys, nag-a-assist, nabigyan ako ng number. Naawa, naawa siguro sa akin. Ayan guys, uh, nabigyan ako ng number guys. Maaga ako makakauwi guys. Salamat talaga sa Lord guys. Makakapamili pa ako. Maaga pa kasi guys, parang konti lang yung ano, yung papacheck up dito. Ako na lang kasi yung walang number kaya mabigyan pa ako ni kuya ng number. Ayan guys, maaga tayo makakauwi guys. Mamaya uli guys. Tuwan-tuwa talaga ako guys nung tinawag ako nung nagbibigay ng number. Makakauwi ako ng maaga. Anong oras pa lang ngayon guys? Magtitin pa lang. Akala ko talaga guys, mamaya pa ako. Ayan guys, pauwi na ako guys. Na-check up na ako. Sabi ng doktor ay B K lang daw. Nag-alala kasi ako guys kasi baka gawa ng sangipin ko, gawa ng pudpud na kasi itong ngipin ko. Bibili muna ako ng ano guys, ng quick quick. Magkano po dito kuya? Isang baso. Bibili muna ako ng makakain guys. Bumili muna ako ng quick quick guys at ano, natatakam akong kumain ng quick quick. Ah, maglakad-lakad ako ngayon guys papuntang ano, papuntang palengke. Kasi nandun sa may palengke yung sakayan papuntang amin. Binigyan ako ng reseta guys ng ano, antibiotic pang isang linggo. Tapos, pagkatapos ko uminom nitong antibiotic guys, ay magpapabunot na. Unti-untiin ko na ipabunot tong ngipin ko. Natakot talaga ako guys kasi masilan talaga tong ngipin natin pag, pag namaga. May nadaanan ako dito guys na nagtitinda ng mga turon-turon. Bibili ako nitong malagkit na turon.
Ako, hindi ko matanggal. Ito na lang isa. Saan ba isa? Ah, quinse? quinse pala isa guys. Akala ko sampu lang. Nabusog na ako dun sa kinain kong ano. Sa kinain kong quick quick. Pero bumili pa rin ako ng turon. Paborito ko kasi yung ano guys, yung turon na malagkit. Dito na ako sa palengke guys. Pupunta muna ako ng ano, bilihan ng school supply. May bibilin lang ako doong ano, papel na yung half ng ano, half ng intermediate. Bibili lang ako dalawang piraso. Dadaan muna ako ng grocery. May bibilhin lang ako sa grocery. Tingin-tingin muna ako dito ng ano guys, kasi may nabili ako dito sa ibang tindahan na intermediate na half. Ano, quinse yung bili ko. Tatanong ko dito kung magkano. Nakapagtanong na ako guys, pareho lang dun sa binilhan ko nitong ano, itong intermediate. Dito naman ako papasok sa ano, sa grocery, may bibilhin lang ako guys. Hindi, sasakay ako sa iba. Sasakay ako sa iba.
Ganyan talaga.
Ayan guys, nakauwi na ako guys. Kauwi-uwi ko lang. Bumili ako ng ano guys, ah, yung half ng ano, intermediate. Hindi ko alam guys kung anong tawag doon kasi wala talaga akong alam tungkol sa school supply. Ayan. Gusto ko sana yung bilhin guys, yung ganito ang tatak niya. Oh. Yung katulad kanina ng bininta ko. May plastic siya. Ganito ata yun guys yung bininta ko kanina. Ganito yung ano, tatak. Ayan, may, kasi may sariling plastic siya. Ito kasi nabili ko guys. Tulad nito, oh, yung one fourth ko walang plastic. Itong nabili ko wala ring plastic. Ayan. Bali, apat na yung binili ko guys kasi fifteen lang naman ang isa. Ayan, apat na binili ko. Wala akong makitang ganito yung tatak guys, oh. Na half na ganito. Wala akong makita. Ang mayroon doon, mayroon doon Victory, twenty-five ang isa. Kukuha rin sana akong dalawa nun, tsaka dalawa nito. Pagdating doon sa counter, eh, twenty-five pala yung Victory ang tatak. Kaya binalik ko, kumuha uli ako ng ganitong tatak, oh. Kasi dalawang klase lang naman yung nandoon. Ito na lang kinuha ko, tig fifteen ito. Hindi ko alam kung magkano, magkano benta ko dun sa isa kong, ano, yung may bumili kanina kasi wala pang bayad yun guys. Eh. Kaya hindi ko, hindi ko kasi alam kung magkano presyo. Sabi ko, titingin ako sa bayan, nakalimutan ko kasi. Iba-iba pala presyo nun guys. Ito, itong nakuha ko, fifteen lang. Siguro benta ko lang siguro ito mga kasari ng ano. Hindi ko alam kung ibibenta ko siya ng twenty o eighteen lang. Tatlong piso lang tubo ko, hindi ko alam guys. Kasi ang ginagawa ko guys ay, ano, nakikipantay lang ako ng ano, nakikipantay lang ako ng presyo dun sa labasan. Ang ginagawa ko, nagtatanong-tanong ako kunwari. Tapos yun, <laughs> kung magkano benta nila, yun lang din ang ano ko. Pero sa labasan, yung, yung nanay nung bumili sa akin kanina, nanay ng kambal, ang bili nila sa ano, illustration board ay eighteen, eh, fifteen lang yung sa akin. May tubo na kasi ako limang piso dun sa isa. Pag ganyang namamahalan ako sa benta sa kanila, yung akin, binababaan ko. Tapos, ano, pag alam ko naman na may tutubuin na ako makasari, ay binababaan ko, hindi ako nakipantay sa kanila ng presyo. Ayan. Tapos, bukod dito mga kasari, bumili rin ako ng, bumili rin ako ng ano guys, sa grocery ng halagang four hundred lang itong nabili ko. Ayan, ayan mga kasari, oh. Sunrise na tatluhan, may presyong isa. Ayan. Tapos antibac, tatluhan din. May pre ding isa. Tapos yung Ariel na powder, ayan, kalahating tayo lang mga kasari kasi wala akong dalang pera talaga. Hindi yung mga pinagbintahan ko lang kanina umaga. Ayan. Ariel, may pre ding isa. O di ba mga kasari, nakabawi-bawi tayo sa pina-, pinamasahe natin dahil sa pre. Nakalibre tayo ng pamasahe ng dahil sa pre. Papuntang bayan mga kasari, sumakay ako sa asawa ko, pauwi hindi na. Kasi wala siya doon. Tapos dalawa nitong Zonrox na violet, yung sumunod sa maliit. Ayan, dalawa.
At saka dalawang silka. Naubos na pala yung silka ko dito mga kasari. May, may gustong bumili kanina, wala na ako naibigay. Wala na pala ako. Kaya ako bumili din ng dalawa lang. Alam niyo ba mga kasari, kaya to, kaya to dalawa lang. Minsanan lang siya bibili dito. Alam mo ba kung saan siya, kung saan saan siya nabili, pero pag uutang dito naman. Grabe yung aking nabili nito mga kasari. Pag walang, kung saan saan nabili tapos pag walang pera eh dito sa akin uutang. Ayan, ayan lang mga kasari, yan lang yung nabili ko mga kasari. Halagang four hundred na lahat to. Itong one, two, three, four, five, limang items lang. four hundred na yun. Tapos mga kasari, ah, kanina, akala ko talaga mga kasari, aabutin pa ako ng hapon doon. Akala ko aabutin ako ng hapon. Ako na lang mag-isa mga kasari, ayaw pa niya akong bigyan ng number. Tapos nung, nung hindi ako umalis dun sa upuan ko, ayun, naawa siguro sa akin. Ayun, tinawag na lang niya ako, binigyan pa niya ako ng number. Pag, pag hihintayin pa niya ako panghapon ako, eh, iisa na lang ako, ayaw pa niya akong pagdadamutan pa niya ako ng number. Tapos yun nga, ano, yun nga mga kasari, ah, ang tingin ng doktor sa akin ay ano lang daw yung tawag nito, yung biki. Hindi naman kasi siya nakirot mga kasari, eh. Bigla na lang to kahapon, nakapako lang, masakit siya. Pero ngayon hindi na. Hindi na siya masakit po, pero may nararamdaman pa rin akong maga. Ah, mayroong part na masakit. Ayun oh, may part na masakit. Tapos sabi niya sa akin, ah, ano daw, ah, tawag nito biki daw. Sabi ko, hindi po kaya dahil sa ngipin ko kasi may pudpud na po akong ngipin. Sabi niya, hindi daw, ano daw, biki daw. Eh, wala na akong tiwala dun sa doktor na yun mga kasari kasi bago ako naoperahan noon ng bato sa apdo, ang sabi niya sa akin, U T I daw yung sakit ko. Sabi ko kasi nasakit yung aking, ano, yung, ano tawag to, baywang, at saka yung ganito ba, o na, para siyang nakirot. Ang sabi niya sa akin, ano daw, ah, U T I lang daw. Tapos hanggang sa yun nga, nakumpay na ako dun sa, ano, sa Batangas kasi ako naoperahan nun. Sabi niya kasi, U T I daw, nag, ano ako, naggamot ako ng antibiotic hanggang isang linggo. Tapos, ayun, hindi naman nawala yung sakit na nararamdaman ko. Sabi niya, U T I daw. Kaya wala na akong tiwala dun sa doktor na nag-check up sa akin kanina. Yung akin lang, nagpa-check up lang muna ako sa kanya mga kasi, kasari, baka sakaling mang, ano, baka sakaling mang ma-, makapagpa-check up ako doon, mabigyan ba ako ng antibiotic, yun lang yung hab-, habol ko doon. Pero ito, patitingnan ko pa ito sa ibang doktor. Pag ito, uminom ako ng antibiotic na isang linggo at hindi ito nawala, magpapatingin ako sa iba. Bukas kasi may magbabayad sa akin mga kasari, ay yun sana yung ipampabunot ko. Hindi ko pa alam mga kasari kung bubunutan ako kasi nga maga nga yung ganito ko. Parang dito, oh, ramdam ko din dito, minsan maga din siya. Parang medyo maga rin yung ganito ko. Kasi nararamdaman mo naman yan kung medyo maga eh. Medyo lang naman siya. Tapos, Ayan guys, naputol yung video ko kanina kasi may dumaan na umiiyak. Tapos bigla pang umulan guys, oh. Kaya ayan, madilim yung ating ano, madilim dito sa aking pwesto. Ayan. Ayan lang guys, ah, ang habol ko lang talaga guys, eh, kaya ako nagpa-check up ngayon ay ano, ah, mabigyan ako ng resita para sa antibiotic. Hindi pa ako nakabili ng gamot guys kasi kanina, yung dala ko lang na pera ay pambili ko yun ng ano nito, itong mga pinakita ko kanina. Ayan, pambili ko yun ng ganon. Eh, pwede naman ako bukas magsimula na lang sa umaga. Pero mamayang, mamayang hapon ako magpabili ng ano, ilang piraso lang na antibiotic. Kasi umaga at gabi daw ito. Pero kanina, bibili na sana ako kanina. Ang problema mo na wala na daw yung antibiotic na ibibigay niya sa akin. Kaya sabi ko, ah, mamayang hapon na lang ako magpapabili sa asawa ko kasi sa bayan, sa bayan naman yun namamasada yung asawa ko. Kaya ayan. Ayun lang guys. Ayan. Kailangan ko lang talaga magpa-antibiotic kasi pag mm, Sabado kasi bukas guys at saka Linggo, walang ano, walang pa-check upan na libre. Wala naman akong pampacheck ups doon sa may bayad kasi yung aking masisingil bukas ay ano yun, pampabunot ko yun ng ngipin. Naningil na lang ako ng pautang guys para may pampabunot lang ako ng ngipin. Yung siningil ko guys, alam mo ba, ano yun, pinapaikot kong pera yun dati. Ano, bali, limang libo yun. Siningil ko na lang sila ng unti-unti kasi hindi na nakakabayad kaya paunti-unti na lang yung singil ko hanggang sa natira ay two five. Tapos ano, yun, bukas magbibigay daw siya ng one thousand sa akin bukas na matitira pang one five. Kaya ayan guys, mamaya pa ako magpapabili nitong ano, antibiotic na niresita sa akin. Sana nga guys ay B K lang ito. Kasi pag ito sa ngipin ko, naku, patay ako nito guys. Matagal ko na kasing problema itong sa ngipin ko. Hindi ko lang talaga siya inintindi. Kasi mas inuna ko nang inuna yung pagpapaikot nitong tindahan. Kasi wala kasi akong inaasahan na pang ano guys, ah, pang pabunot ng ngipin. Kundi kasi kung babawasan ko na babawasan itong tindahan ko, mauubos talaga itong ano, laman ng tindahan ko. Kaya ang ginawa ko ay naningil ako dun sa may utang sa akin. Eh, isang libo lang yung ibabayad sa akin bukas guys. Kaya isang ngipin lang mapapabunot nito. Eh, magkatabi pa naman silang ano, magkatabi silang pudpod. Doon kasi sabi na bunutan namin guys ay pwedeng ano, pwede kang, pwede mo utangin yung isang bunot. Tapos sinuhulog-hulugan na lang namin. Inuutay-utay kong bayaran. Kaya baka dalawa ang mabubunot sa ngipin ko, magkatabi sila eh. Ah, grabe yung dami ng pudpud sa akin guys. Taas dito, taas dito, baba dito, tapos taas dito, dito, baba din. Daming sira ng ngipin ko guys. Ang dami, malaking pera pang uubusin ko nito sa ngipin ko. Ang mahal pa naman ngayon magpabunot. Ang bunot ngayon guys pala ay one four kasama na gamot. Tapos isang libo lang yung ibabayad sa akin ng aking siningil. Kulang pa ng apat na raan. Kaya ayan guys. Yun lang guys. Ah, yun lang yung ganap sa aking ano, vlog ngayong araw na ito. Ayan. Hanggang dito na lang siguro tong aking ano guys, ah, video. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta.